Ayan, good morning, good morning sa ating lahat. Ito yung dapat na hindi mangyari sa loob ng kulungan. Sapagkat yung mga maliliit ay lalong liliit kasi maagawan sila ng uh, pagkain. Tignan nyo, hindi dapat itong gawin. O, tignan nyo, kasi yung mga maliliit, hindi sila makaagaw. So, mas lalo silang liliit. Huwag nyo itong tularan. O, ayan, o. Maganda pa naman yung baboy niya, pero balak niya hatiin daw to. Hatiin niya daw to. Ayan, oh, huwag niyong tularan to. Kasi tignan nyo, yung maliliit, eh, naagawan, eh, mas lalo silang liliit. Eh, yung malalaki, siyempre, mas matakaw, tapos mas malakas. Kaya yun, madali silang lalaki. Ayan, oh, ayan, oh. Ito yung mga baboy niya. Oh, tignan nyo. Tapos yan, meron pa siyang ganso. Oh, yan, yung ganso niya, yung, ito yung farm niya. Oh, huwag niyo itong tularan, ha. Oh, oh, oh. Hindi ito yung dapat na gawin. Ayan, oh. Oh. Ayan, oh. Ayan, oh. Tignan niyo mabuti. Huwag to, huwag tong tularan. Ayan, tapos meron pa siyang kwan dito, oh. Ayan, oh, yung inahin niya. Ito yung inahin niya, eh hindi daw nakukuha na kasi laging na ano to, laging nagpaparakay. Eh tignan niyo naman. Oh, ayan, oh. Ito yung farm niya. Tapos meron pa siyang fish pan. Ayan, kumpleto siya. Meron pa siyang fish pan. Ayan tong fish pan niya. Ayan. Tapos yan, yung fish pan niya. Oh, ayan. Ito yung barkada ko, si Ariel Udani. Ayan, siya yung may-ari. Ito yung laruan niya, mga guys. May fish pan, may piggery, may pato, may ganso. Ayan, tapos yung hilig niya, kahiligan niya, ito, mag-set up ng mga motor. Tignan niyo itong sinet up niya. Ayan, ito yung sinet up ni Ariel Udani. Ito, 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 tignan niyo. Uh, R S to, ayan. R S one hundred, ito yung sinet up niya, oh, guys, oh. Binili niya ng one five nung hindi pa tumatakbo, pero tignan niyo naman, ang pogi, kasi pogi niya, oh. Ayan, oh. Oh, ngayon ito, uh, binebenta niya ng sixty. Oh, sinong may gusto, sixty K. Oh, ayan, oh. Tapos yun pa yung isa, sineset up niya. Oh, ayan. Meron siyang bagong setup ngayon. Tignan niyo yung bagong setup niya. Ayan, oh. Oh, ito yung motor. Tapos yung kanya kuliglig, oh. Ayan. Lukta mo na di ko na, Brad. Oh, yan.
Tapos yung hub niya, ano pa, yung yung reaper, yung ru- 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 ruler niya.
Oh. Tignan niyo, meron siyang ano. Oh, yung hub daw niya is repair. Uh, ruler daw niya, repair. Ayan, ito yung sineset up niya, oh, guys. Oh, yan. one fifty. Ayan, oh. Sineset up niya, oh. Ganda. Ayan, ito yung pinagkakabalahan ni Ariel Odani. Ayan. Meron siyang pispan, marami siyang baboy. No.
Ayan guys, i-follow nyo lang to. Kung gusto nyo magpa-set up, i-P M lang ako tapos uh, punta tayo dito sa kanya, shop niya. Okay guys.